Okay, alright. Andito na tayo sa venue na kung saan nagaganap, maganap ang debut dito sa may uh, boundary ng Villegas to Sugcong, mga master. So ayan, galing kami ng Baguio at uh, uh, dumaan kami doon sa bahay ng aking may bahay at uh, yan, dumiretso kami dito, mga master. So yan, maraming salamat sa pagsama nyo sa amin, mga master. So okay, alright, uh, mamaya samahan nyo kami sa aming paglalakbay. Let's go! Okay, let's go. Ayan, andito kami sa Imbalbalatong at uh, papunta tayo ng uh, Sugcong, boundary ng uh, Villegas at saka Hugpong, mga master. Let's go!
Okay, sir, let's go.
Ayan mga master, andito tayo sa may Villegas. Ayan pala, ito pala. Ah, uh, Imbalbalatong pala ito. At doon sa kabila ay mga Villegas na, mga master. Ayan, uh, samahan niyo kami sa aming pagbabaybay dito. Ayan, ganda ng mga daanan dito, mga master. Kahit one way na espalto pero malawak siya, mga master.
Wow.
Uh, magsalubong ang dalawang sasakyan. Alright. So, shout out, shout out sa mga subscriber namin dyan. Salamat sa mga suporta ninyo. Salamat sa mga pag-support ninyo sa Kakulitos Junior Vlog.
Yes!
Yan mga master. Hop, dahan-dahan lang po mga master kasi medyo masikip dito. Ayan o. Welcome to Barangay Villegas. <clears throat> Dito mga master. Magandang bumili ng lupa dito. Uh, patayuan ng bahay. Kung may pera sana. Maganda dito mga master. <clears throat> Tapos magtanim-tanim ka lang ng prutas dito, ayos na.
Paano masabi?
Basta may alternative na business, pwede kang tumira dito mga master.
Yeah, boy.
Ayan o, ito yung barangay ng uh, Villegas. Ito sa gilid, uh, ito yung school nila. Elementary dito sa kabila at uh, sa kabila naman school. Ayan, pero may eskinita siyang papasukan mga master. Alright, so masikip siya konti, kaya lang masaya, maganda. Maganda naman ang kalsada nila mga master. So yan, samahan nyo kami sa pagbabaybay dito sa may Villegas mga Mga master ha. Alright. Shout out, shout out sa mga new subscriber namin dyan, sa mga, mga nauna na. Ayan, mga, maraming salamat sa mga sulit ninyo. Maraming salamat sa pag-support niyo sa aming mga bawat video mga master. So comment comment lang po kayo sa comment section para alam namin na kayo po yun mga master. Ayan, so upang mapasalamatan namin kayo mga master sa bawat ating uh, pag uh, chat-chat ba, communication ba mga master. Ayan, oh. Malaman namin na kayo po ay solid sa aming pong bawat uh, upload, bawat video sa Kulitos Trail Vlog mga master. So maraming salamat talaga sa mga bawat sumusuporta. Ayan, comment comment lang po kayo mga master. Libre lang po yan. Walang bayad yan mga master. At uh, i-share ninyo, i-like niyo mga master upang uh, malaman natin kung saan darating yung ating bawat video ha. Ayan o. Ayos naman dito, kaya lang pinagparadahan nila ang mga ibang kanto.
Oh no!
Ayan. So okay naman. Dinikit lang yung mga ibang gate sa kanto-kanto niya, kurba, bawat alubada. Pero dito malawak na mga master. Alright, so malapit na tayo mga master. Okay, alright. Ayan. Malapit na tayo sa ating destination.
Wow.
Puntahan. Malapit na tayo mga master. So, kukunti pa lang ang tao sa ating pupuntahan. Bakit kaya? Bakit konti pa lang? Dapat dinagdagan na nila. So, yan mga master. Dito na tayo. Papagilid tayo dito. Para sa ganun ay ano. Yan, sandali lang ha, mga master. Wala. Wala pang mga tao mga master. Konti pa. Idikit ko dyan ma.
Bumaba na kami?
Hmm.
Alright mga master, andito na tayo sa may uh, barangay Sugcong, boundary ng ano mga master, uh, Villegas at saka Sugcong ito. Uh, malawak na mga bukirin ba mga master. So yun lang po mga master ang ating pong video ngayong uh, araw ng uh, thirteen. Yan. At saka yun po, at uh, maraming salamat sa pagsama niyo sa amin. So pasensya, pagpasensyahan niyo na mga master yung uh, uh, capture ng ating pong camera sa boses natin. Uh, medyo maingay mga master, medyo nagka-depekto. So sana makabili tayo ng uh, karagdagan ng camera natin mga master. So pasensya na kayo mga master sa ating pong uh, video. At uh, sana ay uh, patuloy niyo po kaming suportahan mga master sa aming pong uh, bawat vlog ng Kakulitos Trail Vlog mga master. So yan, maraming maraming salamat at Happy New Year po sa inyong lahat. At mabuhay po kayo mga master. Yan, bye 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 bye, God bless. See you in the next video mga master.